Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tahimik ang gagawing pag-alala ng kampo ng mga Marcoses sa 51st anniversary ng Martial Law Declaration. Ayon sa ulat, inimbitahan ni Senator Imee Marcos ang malalapit na kaibigan at mga loyalist sa kanilang bahay sa San Juan City upang gunitain ang naturang araw. Nagpaabot din ng imbitasyon sa media ang tanggapan ng senadora na may nakasaad na "You are invited to 5 decades in 1 year, 5 questions in 1 scene, 5 in 1 in 51" na may petsang September 21, 2023. Samantala, kung tahimik ang paggunita ng mga Marcoses sa batas militar, nag-ingay naman sa lansangan ng militanteng grupo kasabay ng ika-51 taon ng deklarasyon ng martial law. Nagkaroon ng mga pagkilos sa harap ng UP Manila maging sa Morayta at sa Liwasang Bonifacio na pinangunahan ng progresibong grupo ng mga kabataan. Naglunsad din ng kilos protesta sa PUP at maging sa UP Campus sa Diliman at sa harap ng gusali ng Korte Suprema para ipagsigawan ng labis na pagtutol sa batas militar at iba pang mga isyu ng lipunan. Bahagi ng modus ng Communist Party of the Philippines New People's Army o CPP-NPA ang pagdidiin ng dalawang environmental activist na dinukot sila ng militar. Sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, pinagplanuhan ng aniyay choreography na ginawa nina Jhed Tamano at Jonila Castro nang bawiin ng mga ito ang nakasaad sa kanilang affidavit ng tuluyang pagtalikod sa kilusang komunista. Dagdag pa ng kalihim na bahagi ito ng new playbook ng CPP-NPA o scripted na pagbaligtad sa pangyayari upang makakuha ng simpatya sa publiko, partikular sa international community. Dahil dito, nagbabala si Remulla na hindi dapat kumagat sa ganitong senaryo na walang ibang layunin kundi hiyain ng militar at ang gobyerno. Ikinakasa na ng Armed Forces of the Philippines ang pagsasampa ng kaso laban kina Tamano at Castro. Maraming commuters sa Greater Metro Manila area ang tutol sa panibagong taas pasahe sa public utility jeepneys. Ayon sa survey na isinagawa ng The Passenger Forum, 71% ng mga respondent ang hindi sang-ayon sa pagtaas ng pasahe. Nasa 29% ng mga lumahok ang sumasakay sa jeep 10 hanggang 14 na beses kada linggo, habang 72% naman ang nagsabing dapat ilimita ang mungkahing fare hike sa piso o mas mababa pa. Ayon kay TPF Convener Primo Murillo, patunay lamang ito na wala ng budget ang mga pasahero para sa panibagong taas pasahe. Naunang sinabi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na posibleng aprubahan o ipatupad ang panibagong fare hike kasunod ng pamamahagi ng fuel subsidy sa public utility vehicle o PUV operators.
Isang heavy equipment ang sinunog ng hindi pa natutukoy ng mga suspect sa Barangay Hagupit, Bongabong Oriental, Mindoro. Ayon kay Bongabong Mayor Elgin Malaluan, hindi bababa sa 20 katao ang namataan sa panununog ng backhoe loader bandang alas 3 Miyerkules ng hapon, September 20. Iniimbestigahan pa sa ngayon ng militar kung may kinalaman ng New People's Army sa insidente. Napag-alaman din na ang sinunog na heavy equipment ay ginagamit para sa quarrying at river dredging activities sa lugar. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.